Guys, good morning. Uh, ngayon guys, uh, punta ko ngayon sa emission test.
Emission test.
Ipa mission ko to kung na-upload na yung plaka nito kasi mag sobra na isang buwan, mahigit na isang buwan. Guys, mahirap sa L T O. Mahigit dalawang taon sa akin to, hindi pa lang na-upload yung plaka nito. Nung pinarehistro ko, putata na talaga, talagang papel sa, sa L T O. Okay guys, punta ka ngayon sa L T O, sa emission test. Ito na ako ngayon sa emission test center. Ayan, maaga ako dito ngayon, wala pang tao. San Roque. Upload na rin. Yan, for emission na guys. Masarap mag-process pag itong oras. Kasi walang tao. Ayan. Price list ng emission guys.